Hello mga ka-super kasari, kanegosyante. Dumating na din ang inaantay kong parcel. Ito na, buksan na natin. Para maumpisahan na ito ngayong twenty twenty-five. Ano ito? Ito. Alkansya. Ipon alkansya. Uh, sabi ko, hindi na ako mag-iipon ng two hundred na bill. Pero, I have a brilliant idea. Dahil tinatabi ko yung fifty at saka one hundred na bago, fifty, one hundred, five hundred, tinatabi ko talaga sila. No? Naisipan ko siya, yun ang iipunin ko. Mag-iipon ako ng one hundred ito. Kaya naman napa-check out na ako sa TikTok. Oh, one thousand, one thousand, one hundred pesos ipon challenge. O pag nakumpleto mo daw ito, magiging one hundred sixty thousand. Pero syempre, hindi na naman natin yan ma-shade-shade, ano. Di silid, basta silid lang tayo ng silid. Basta mayroong ako natanggap na bago na one hundred or fifty bill sa tindahan na pinambili ng ating mga customers, automatic, isisilid natin dito. Ay, naka! So, yun ang aking iipunin naman. Oh, ayoko na mag-ipon ng luma. Yan. Ah. At saka, kasi dito ko lang tinatabi. Eh, makukupitan pa tayo. Dito, iwas kupit na. O, oh, di ba? <laughs> Huwag lang kunin yung buo. <laughs> Nakakaloka yun, no? So, dito natin lalagay yung one hundred. Dito naman yung fifty. Hmm. Para hindi halo-halo. At the end of the year, syempre, bibilangin na naman natin kung magkano yung ating naipon sa fifty pesos at kung magkano naman ang one hundred pesos na bagong bill ngayong twenty twenty-five. So, umpisa na natin today. Ilagay na natin ang ating mga itinabi. Nag-start ko nung Pasko. Naka-receive na tayo. Hanggang ngayon, medyo madami-dami na din. Oh. <clears throat> Dami-dami na din. Meron na rin ako. Oh, wow. Wow. As in talagang walang tupi. Yan, oh. Kasi nga ingat na ingat sila pag bago. Siyempre ingat na ingat. So ilalagay natin dito. O, sampulan natin. Huwag lang natin masyadong anuhin. Ay, hindi kasya. Ay! Nasilid na! Ayan na! Nandun na yung one hundred. Oh. O, pag, na, pag ito, na, na-shade mo to, may four hundred pieces na. four hundred, four hundred, four hundred. Total, one hundred sixty thousand. Sana all, no? O, kaso, eh, syempre, sa ano naman tayo kung, magka, kung ilan yung natanggap nating binayad ni customer, yun ang ilalagay natin. Oo. Itong fifty naman, bago yun, bagong-bago talaga. No? Dito naman natin ilalagay. Yan.
Ay! <laughs> May tig-isa na. Ito pa, dagdagan natin, no? <laughs> Ay, ang saya-saya. Ang saya-saya talaga. Hindi naman masyadong strict ngayon. Pwede naman tupiin. Huwag lang kusot-kusutin. Hmm. Ay, dalawa na. Dito naman sa isa. So, check out lang kayo sa basket natin, ha, nitong dalawang ipon. Ano na ito? Ipon challenge na ito. Kung ano na ito, lagayan. Okay? So, lagay-lagay lang ako dito. <laughs> Ay, ang saya-saya. Ang saya mag-ipon, no? Kasi at the end of the year, meron tayong mabibilang. At syempre, ngayon, wala pa kung para saan. Syempre, sa pagkalipas ng araw, ng buwan, maisip mo, ay, ito, para sa ganito ito. Yung ating two hundred na naipon, papambayad natin sa pag-renew ng ating business permit. O, ito naman eh, ipon-ipon lang tayo kahit wala pang paglalaanan. Ang importante, nag-iipon ka lang para pag naisip mo, ay, yun ang gagamitin kong pondo. Ganun. Kaya, ipon-ipon lang pag may time, mga ka-super. O, one hundred. Kung hindi kaya ang one thousand, one hundred pesos. Kung hindi kaya ang five hundred, fifty pesos. O, papasaan ba idadami din yan? Okay? Alright. Ayan. So, pupunta naman kayo ng market ngayon. At itong ating suot ay comfy lang. Available din to sa ating TikTok shop. Okay? Check out, check out lang. Okay, dokie. At itong lagayan nito ng Ipon Challenge, check out na rin sa basket. Okay, tiki. Bye-bye! Market day ngayong Monday. Ito lang yung ating O O T D, comfy lang. Wow. seventy-four pesos lang to mga B. Check out na mga B. O, diba? List lang, comfy. Kasi mainit sa labas, yan lang. Tayo na sa market. Itong bag, mura-mura lang din ito, mga B. Check out nyo na lang sa basket natin. Okay, tsaka to, oh, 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 diba? Okay, let's go. Ka-sunscreen lang tayo, tsaka lip tint. Tayo na sa market. Let's go sa go. Bye. Alis muna ang Madam Negosyo. Papabango pala tayo. Yung bigay sa akin ng aking bookkeeper. Yung regalo niya nung Pasko. Ayan. Verses, verses in the floor. Bango. I like it. Light lang yung amoy. Hindi siya ganun katapang. Hmm, bango-bango. Parang ka lang fresh. Parang after naligo lang. Ganun. Thank you so much sa aking bookkeeper ng B I R. Yan, let's go na.
Ang init dito sa market, pero wala akong nararamdaming init dahil nga ang comfy ng suot natin, ng t-shirt, o, diba? Loose lang. seventy-four pesos lang ito mga bi, oh. Ganda. Ang lambot. Ang luwag, hindi mainit sa katawan. Mm-mm. Yan. Kahit lumabas ako, hindi pa rin ako nakakaramdam ng init ng katawan. Although mainit yung panahon, pero yung alam mo yun, yung damit pag komportable ka, loose lang. Tapos malamig lang sa katawan, o, diba? Check out na mga B, ano pa inaantay nyo, B? Check out na sa basket natin, B. two seventy-four lang bago magmahal, okay? May mga iba-ibang print. Gusto ko blessed kasi I'm so blessed. Yeah. Dito naman kami sa bigas. Nakabili na kami ng gulay. Konti lang naman ngayon. Gulay, frozen, mga school. Yan, sa bigas naman. Ay. Yung, yung, yung color mo. Bali fifteen. Ay. Ano ba? Ang gulo mo. Ang gulo mo. twenty, okay. Fooding yummy. Fooding good.